Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito po, susubukan natin magtanim ng sibuyas dahil nung nagkaroon kami ng provision ay nagsupply sila ng maliliit na sibuyas, pero ito tinanggal na ng mga dahon. Ngayon kinuha ko naman, pinutol ko. Kinuha ko lang tong laman niya. Susubukan kong itatanim gamit lang ng uh, parang foam. Ito, pang hydroponic. Wala kasi tayong lupa dito sa barko, kaya ito yung gagamitin ko. Susubukan ko lang. Kaya i-update ko kayo kung mabubuhay o hindi. Pero susubukan lang natin. Yan. Ito, lagayan ng ice cream. Ah, tapos yung ito, ito yung magiging lupa niya. Yan. Ito lang natin. Subukan lang natin siya. Tutubo siya o hindi. Pero alam ko na tutubo yan. Kasi hindi naman lahat ng halaman ay kailangan ng lupa. Ito lang siyang ilalagay dyan. Wala kasi tayong tagahawak ng cellphone, kaya mano-mano tayo. So ayan, ilagay na ho natin lahat. Mayroon pang ang tira na ilang piraso, pero dyan na natin din papatubuin yan, tubig lang. Marami malalaman natin na kung anong resulta. Dahil ang sibuyas ay tumutubo lang sa lupa. Ngayon, lalagyan natin ng ganito. Atin lang alamin. Wala namang masama kung susubok tayo, di ba? Ngayon, ating hibla-hiblain to. Iubos na natin to lahat. Ilagay natin lahat dyan. Baka sakaling tumubo.
Ayan, okay na po. Ang idea lang naman natin is kung makakapagtanim ba tayo na hindi kailangan ng lupa. Dahil ang alam natin sa sibuyas ay kailangan nasa lupa lang. Tsaka kahit anong halaman, kailangan may lupa. Pero ang content natin ay without soil, walang lupa. Yan lang siya. Tsaka wala namang araw dito. Ito, na dito ako si ako sa kwan. Wala naman araw dito. Dito lang sa loob ng kwarto ko. Wala pang lupa. Yan, okay na po. Tingnan lang natin kung tutubo yung sibuyas kahit walang lupa. Tsaka yan, wala siyang butas. Ayun, may konti siyang tubig. Tapos ang bubuhay sa kanya ay ilaw. Sisist natin. Okay. Ang point lang natin ay tutubo, hindi yung bubunga.